Magandang araw po mga kapuntos at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Timotnaway, uh, maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. <coughs> Mga kapatid, magandang umaga po at sana na sa mabuting kalagayan po kayo. At uh, ngayong araw na ito ay kasama natin ang kapatid natin from Manila. Yes, Father. Oh. Ah, yes. Ah, from, sa Manila talaga. from oh, oh, from Bilamo Airbase, Pasay City. Ah, Pasay City. Oh, military kasi yung father ko. So, oh, nasa camp oh. po kami, father. Mm. So, so, hanggang ngayon? Opo, oh, po, hanggang ngayon mm, po. military yung tatay niya. At ilan kayo mga kapatid na ah uh, pito po. Pito. And then, ikaw ang pinaka? Pang-apat. Pang-apat. Mm. So parang nasa gitna ka. <laughs> Ilan kayo? Lima babae. Ah, walo po kami father pala. Walo. walo. Anong babae tapos dalawang lalaki. Dalawang lalaki. So, so alphabetical arrangement 'yan yung wow, pangalan niyo apek eh, para hindi malito yung father ko. <laughs> uh, at, uh, isa kang ano Married? Berid. Uh, Opo. Ay, yes. Tatlo yung, no, yung, yung anak ko. No. Ah, yung anak mo. Okay. Yung... Yung isa kasama ko papunta rito, nagtatrabaho sa airport. Mm, sa airport. So, Pero sa so airport TV's ka nagtatrabaho, di ba? Before. no. Nag, ngayon, nag-retire na ako. Na na Anong trabaho mo sa airport na Sa, air, sa airline security. Airline security. Ah, so, lahat ng airlines yan. Opo. Ang hawak ng mga uh, company so, na... So, -no. kailan ka nag-retire? Uh, uh, nung ano, ito lang, Father, mga, nung nag-60 ako. Ah, nag-60 ka? O, pasok. Sis. O, oh, good morning. Nag-start kami mag-live. At, <laughs> uh, ano yung mga, uh, ano, biktima ka ba ng, ano, nai? Opo, oh, uh, Oko, Father. Curse? I mean, uh, okay, curse uh, kul kulam or? Kulam lang, Father. Ingin. Or, uh, uh, so, parang. Noon, noon, hindi ako naniniwala, Father, yung mga ganyan. Pero nung naranasan ko na uh, lumaki yung tiyan ko. Lumaki yun? Oo, lumaki. Matagal na yun. <clears throat> tapos lumapit ako sa albularyo. Saan saan albularyo? Kasi Pero bago ka yung... lumapit sa albularyo, dahil hindi ka naman niwala naman sa albularyo nung dati, hmm. uh, lumapit ka sa mga doktor. Lupasan. Ako, sa doktor. Pero wala nang makitang findings. Doktor. So ano ang At, karamdaman mo noon? Yung... Ano, bigla na lang sumakit ang tiyan ko. Grabe, parang mamamatay na ako sa sakit ng tiyan. Mm. Tapos eh, yun na lang, prayer lang. Tapos yung anak ko hindi rin makatiis, naghanap ng albularyo, tinapalan ako ng mga dahon-dahon ng atis. Atis? <coughs> mm, atis. Wala kang habak nung una? Atin. Binigyan po ako ng, ano, ng pangontra. Pangontra? Ay, ano yung pangontra? Prayer? Orasyon? Ano, prayer or meron bang isusuot sa iyo mm -mm. naka mm -mm. naka balot na put na pula mm -mm. Uh, tapos yung dawai no, sa pula mm <laughs> habak yon oh, oh. habak po yung father so wala naman nangyari father sa so, mga paglapit ko sa albularyo Aga parang, albularyo parang lalong lumala noon mm, Yung albularyo kaya yung nalapitan mo mga mga tatlong albularyo lang mananalapitan tatlong ako, father, albularyo oh. So, And then, ano pa yung naramdaman mo? Yung mga sakit mo na naramdaman sa yung katawan? Bukod doon, pare. ito, eto, itong, itong huli na naramdaman, father. Before, yung nawala yun, yung paglaki ng tiyan ko, ang hmm. umihi ako ng may dugo, punta rin ako sa doktor, On wala rin Pangalawa yun, pangalawang atake na naman uli sa akin yun. O, wala rin sila makita ng foundation doctor Before pa yun. No? Parang inalagaan talaga ako, Father. So, years ang ano ang pag-alaga sa akin. Ma, umabot na siguro mga 17 years hanggang sa ngayon. Seven inalagaan years. talaga ako. Oh. Inalagaan Oo, sa talaga. Adulto? inalagaan ako ng may maingit sa akin. Mm. So, so, may, mm. So, naggrabe talaga, pero... So, pabalik-balik ko sa tip mo, opo. 17 years. So, 17 years, yun ang ano. Pero ito na yung grabe na... na mm -hmm. nun, atake. O, oh, atake nung... Ay, hindi ka makatulog, di ba? Opo. Yun yun, yung grabe na. Itong March, ito na yung, da, ito na yung grabe nung March before mag-Holy Week. Hindi ako makatulog, hindi ako makakain, ang daming hangin. Nagtataka na yung mga anak ko, sabi nilang, Mama, magpa-check up ka sa doktor baka may ano may nararamdaman ka sabi, eh, sabi ko sa kanya wala ako sakit ang sakit ko lang hindi ako makatulog hindi ako makakain puno, so puno yan. ng hangin puno ng hangin ang tiyan mo hmm, puno ng hangin puno po ng hangin so wala kang ganas kumain opo gatas lang yung fresh milk ah, ako ng mga lang. anak ko tapos yun lang eh, ang kakainin mo. Tapos, maglaga ko ng tagus ng kamote para lang, lang hindi bumaba yung mm. dugo ko. Uh, Mag-adobo ng atay. Yun lang. Para mag-ano lang ako. Para makarecover ako. Pero sa awa ng Diyos. So, pumayat ka na. Pumayat talaga, Father. Pagdating yes. ko dito, dugok ng lubog yung mukha ko. So, hmm. nag-decide ako na, sabi ko to sa mga anak ko, hindi niya ako paniwalaan. Sabi ko lang gano'n. Ako ang may ako oh, nakakarandong sa si sarili ko eh. Ilang beses na ako punta sa doktor, bigyan ako ng gamot. Uh, I'll take melatonin para oh, yes. para pampatulog. pampatulog. Pero hindi pa rin tumatalab. Hindi talaga siya tumatalab. Tapos binigyan din ako ng vitamins si father. Father mm. <laughs> Rick. Ate, ito inubin mong vitamins, makakatulong sa'yo. Ma hindi talaga rin ako makakatulog. So, hindi makatulog ng... Anong uh, meaning ngayon? Uh, hindi ka talaga literal makatulong? Kahit hindi isang talaga. oras? Hindi talaga, Father. The whole night, hindi ako makatulog. Tapos sa araw pa rin, hindi pa rin ako makatulong. Kahit isang oras? Eh, hindi, Father. Kaya nagtataka ako, ano ba ito? Bakit Pero malakas ka. Uh, siguro dahil sa uh, nag ako kay Lord, kaya binibigyan ako ng lakas ng Panginoon. Kapit imagine. lang talaga ako kay Lord. Kapag ako hindi makatulog ng isang araw, ang pagod um, ko. Oo, oh, Father. Pero ilang, ilang taon ito na hindi ka Bally, makatulog? three months. Ito lang. nung Nag-start ng na, oh, three months before na mag-huli with three Father. Months. Three months. So Nag-start ako ng March. So, habang kwan, kahit na hindi ako nakakatulog, talagang pinahawakan ko sa Panginoon na ano man mangyari, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Mm. Ikay ko yung buhay ko sa iyo. Ikaw na bahala sa akin, mm. sabi ko. Kaya talagang, ano, napakabait ng Panginoon, hindi ako pinabayaan. Kaya sa Lord. Oo, oo mm. talaga. Yun lang ang um, talagang, ano, uh, makakatulong sa akin. Si Lord lang talaga. Kaya, Amen. So, and then, uh, nag-start ako sa, ano, nag-pray ako pa, fa uh, Father, na, Lord, Bigyan mo ako isang exorcism priest kasi marami na akong pinuntahan wala talaga ako nakakausap wala ako mm -hmm. wala akong way na ano na kuan pupuntahan so i decide na nagpray ako doon sa chapel namin sa airport sabi ko do bigyan mo naman ako ng exorcism priest na tutulong sa akin na mm -hmm. makakatulong sa sitwasyon kung gamitin mo siyang instrumento para makalaya na ako sa sitwasyon kong ito. Sabi ko. And then mga, at ulong week na yon nung nag-pray ako, nakita ko kayo sa YouTube. <laughs> yes, nakita ko sa YouTube. So, marami nagtitestimony sa inyo, sa mga sakramentas, yung mga pinagaling. Kaya, tuwang-tuwa ako that time na nakita ko kayo sa YouTube. Kaya, nag-decide ako sa mga anak ko na kuha nila ako ng ticket, pupunta rito. So, mm. kinuha ko yung address. Tapos, tsaka pumunta ako dito. Inhatid ako ng anak ko noong mm. time na yun. Kaya, kala ko time na yun talaga, Father. Mamamatay na ako. Kasi, nag, station of the cross kami. Nanghihina ako. Pero, nanghihina na ako talaga. Kasi, wala akong tulog. Biro mo? Hindi ako nakakatulog. Pero, for three months? Ko, mm, mm For three months, Father. Nakakatulog ako. Halimbawa, mga dalawang araw na hindi ako nakatulog. The other day, iinom ako ng melatonin. Nakakatulog na? Nakakatulog ako. Mm -hmm. Tapos sa, sa susunod na araw na naman, hindi na naman ulit ka makakatulog. Mm -hmm. And then, iinom naman uli ko ng melatonin mga after 2 days uli. Yun, yun ang naging karanasan ko sa mga nangyari sa akin sa ganito'y sitwasyon kong ito. Kaya mm -hmm. talagang naniniwala talaga ako yung may kulang-kulang talaga kasi... Pero may lalabas na sa katawan mo? Hmm. Ano 'yung, yung anong sa katawan? father 'yung malapot na laway sa katawan mo sa pag nagsuka um, ako, magsuka ka? Ang mm -hmm. malapot na malapot. 'Yun 'yun 'yung hindi ako nakakain kasi parang hindi ko alam kung laso. Eh. Oo. Oh, oh, uh -huh. Kung ano 'yung nilalagay sa, pero that time na nanonood ako sa inyo sa YouTube. Uh, nag-publish ako ng mga sacramentals, so malaking tulong sa akin. nagsusuka ako na ilalabas ko yung mga ano? Ah, inumin mo? oh iniinom ko yung mm -hmm. mga holy water. hindi mo? Ah, anong anong pakiramdam mo kapag inumin mo yung holy water sa sacramentals? anong? Okay. ang ah, nasusuka ako father, tapos na ilalabas ko yung ano? Ah, Yun, yung malapit na laway. after sa pag uh, sa pag, uh, pag inum? You know, uh -uh. ano maramdaman mo? ano, ah... ka ba? Oo, oh, na, ano, na... May pag nailabas ko yon yung suka ko, at saka medyo ako nakaka... na, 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 na nahimasmasan yung sikmura mm. ko. Nawawala yung hangin. Pero may mga insekto bang lalabas? Mga buhangin? Wala namang Wala. Po, Father. Pa yung ulo ko parang, parang akala mo, pinapako. may Ang dami mga... pako pa sa ulo. Mm ano. Ang tapos, yung mata, may buhangin. May buhangin. So, may nakatusok na sa ulo mo, may nakatusok na mga pako. Pa pa mga ilan kaya? Ay, hindi marami daw, father. Marami. <laughs> tapos, uh, yung feel mata. Feel na feel mo. Oh, feel na feel ko, father. Ay, kasi yung mata, pa, mga buhangin. Buhangin. Tapos, isang tainga ko, may ingay siya. May ingay. Ngayon, maingay. kung saan? So, may unti-unti lumalabas yung buhangin. Ah, may lalabas oh, na buhangin sa mata, mata mo. pag nilalagyan ko ng Oil. You. Pero walang insekto? Wala pong insekto, oh. Father. Dito, sabi mo, nung una, may nakatusok. Ilang buwan yun, may natusok? Ito lang, Father, nung lang. start ako ng March. Sa March lang? Ito lang, nung March. Pero Biko ngayon, kumusta na yung ulo mo? Ay, malaking pagbabago, nawala yung sakit ng ulo. May tumutusok pa rin? Wala na po. Mm -hmm. Basta may isa na. pa isang pako na tira. <laughs> to uh, dito, puro mga tusok ng mga karayom. <laughs> mm, <pulo laughs> so, eh, mga karayom dito sa Ayan, aking ano. may karayom pa? Wala na akong nararamdaman ng masakit father. Mm, na. <laughs> Kaya laki ng pagbabago. Minsan, dumadantay talaga so, sa... Ang mm, pako ha, naka, <laughs> ano, sa ulo niya. No? <laughs> Grabe. Ano so, yung so, maingay dito sa tainga mo? Mm, may konti pa. Uh, may, meron pa. Okay. Yun, yun ang anatira. Mm -hmm. So, yung pako sa ulo niya mo, wala na. Ah, wala na. Yung, ito na lang, ano, nasa maingay. Maingay. Uh, Ay, maingay, maingay. maingay. mo. Di disco, maingay, maingay <laughs> Music? <laughs> Sige, father. Ayaw ko. Anong, anong... Hindi aras, mo ma-describe hindi, ang ingay. Hindi mo. Anong ingay ng... Ingay siguro ng... Malakas pa rin. Ah, uh, insecto or what? Hindi ko alam po ano. Malakas pa rin? Malakas pa rin pala. Uh, yan rin. ang natili ngayon. Mm -hmm. So, si Nanay Dolores ay patuloy pa natin binibigyan ng series of deliverance. Pero uuwi siya ngayon. Anong oras sa pag-uwi mo? Tomorrow. 5, Tomorrow. 9, uh, pero tinuruan natin siya mag-self-deliverance. Dahil minsan-minsan uh -huh. uh, ay babalik siya dito. Mm -hmm. By the way, mag-react pa siya dahil sinapian talaga siya ng maraming demonyo. Um, oh, um, no? yata pa rin. No? Sampo, naalala mo. No? Sampo. Sampong Sampo. demonyo ang nakapasok sa kanyang katawan. Pero mag-react pa rin siya hanggang ngayon. Pero yung, alam nyo, yung sinasabi niya, Nakakain ka na ba? Kumusta mo yung pagkain mo? Dahil Ay, okay na. Dahil gatas na. lang yung iinumin mo, di ba? Hindi ako masyadong na... Ngayon ano, alakas na akong kumain. Nagpaka na ako, tumaba, tumaba na ako. At yung tulog mo? Okay na po, okay uh, na. So, yan ang improvement sa kanya kahit may mga sapi pa na nagkira, no? Na. Pero, by the way, yung healing secondary lang po yun yung liberation from the ancient spirit secondary lang po yun hindi po yun ang central uh, reason why Jesus established this ministry the primary reason is gradual gradual conversion day to day conversion natin okay. at araw-araw uh, na din magsamba si nanay you no know? oh, kasi ito dito pa rin pagseserve kay Lord amen uh, yan ang pangako no. po sa kanya habang malakas pa, may buhay, maglingkod tayo sa Panginoon. Mm. Pero time talaga na dumadal tayo sa pagsubok. Hindi ko akalain na daran tayo sa pagsubok. Lahat naman tayo dadal sa pagsubok. Katulad ni Job, dumadal sa pagsubok yes. kahit tapos sa Panginoon. Amen. Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa. Lahat Amen. tayo dadal sa pagsubok. Kumapit lang tayo sa Panginoon. Siya na ang mga kapagligtas sa atin. Wala nang iba. Wala nang iba. Salamat na nai Dolores. Ha? Anong pakiapilido mo nai? Landicho. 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 Ano pa? yan? Parang hindi yan Pilipino ah. <laughs> <laughs> landicho. Landicho. Parang in inchik? In Oo. Uh, um, inchik in uh, uh, um, in in uh, ba yan niya? Uh, hindi po. Ah, Hindi talaga. Uh, Oo, oh, Landicho po. Landicho. Uh. So, ang masasabi ko lang sa mga nanonood ngayon, papasalamat ako po sa una, sa Panginoon. Mm. Siya ang ang nagbibigay ng lakas sa akin. Mm -hmm. uh, ginamit si Father Darwin. Pangalawa si Father Darwin. Nagpapasalamat mm. ako sa kanya dahil marami siyang taong natutulungan. Katulad mm. namin na may mga problema na hindi kaya nung solusyonan ng doktor. So, napaka-buti ng Diyos at nandiyan ko, Father, bigyan ka pa ng mahabang buhay magbigyan ng kalakasan kalusugan dahil ang dami-dami dami talagang natutulungan ni Father na mm. na Para talaga na siya ako nang pumunta ako dito sa office mm -hmm. na from Thursday to Sunday punong puto talaga yung office of exorcism kaya healing eh, exorcism uh -oh. <laughs> at pasalamat din tayo sa mga kaparian na tumutulong natin na magbigay sa kanila ng sacraments kaya kung okay. ako lang hindi ko kaya Oo nga. Um, mm. Salamat po sa inyo, mga nasa ministry. Pero ongoing pa ang ating deliverance ni Nanay. Hindi pa siya completely liberated, hindi pa din completely healed. Uh -huh. Pero yung conversion sa kanya ay malaki. You know? uh -huh. At lagi niyang dinadasal yung mga taong gumagawa sa kanya ng uh -huh. kasamaan, uh -huh. curses. Then din ang gusto ng Diyos ay eh, prayer and blessing for them okay. for those people who persecuted us. Okay. So yan lang ang ginagawa natin, we just follow the way of Jesus. We never create our own ways, no? Okay. Uh, so pagmikit ng kanyang simbahan, nagabayan tayo. Okay. So yung inang simbahan natin, yun po ang visible and concrete uh, expression of God's love to His people. Kaya nga, huwag kayong lipat. o niyong uh, uh, iwanan ang simbahan na tatag ng ating Panginoon. Dahil yan po ang madama natin concretely, absolutely, the, the love and compassion of our dear Lord. No? Okay. So patuloy lang tayo. May idadagdag ka pa na eh. Um ah uh, masasabi ko lang, uh, huwag tayo makalimot sa Panginoon. Uh, ibigay natin nating buhay sa Kanya habang tayo malakas pa. Amen. Ibigay natin yung oras natin sa Kanya. Kahit sa pagsimba lang sa Sunday, huwag tayo lagi nagtatrabaho. Yun ang pinaka-importante. Ang Diyos lang ang makakatulong sa atin sa mga problema natin ya siya okay. talaga. Okay. And then sa mga kabataan okay. niya yun na wala ng panahon sa Diyos, hindi okay. na naniwala sa Diyos, ano okay. anong advice po sa kanila? Ay, maglingkod tayo sa kay Lord. Alam mo, Father, yung mga, mga sakristan namin, nung nagserve sila kay Lord, Nagkatrabaho na silan lahat kaya kula kami ngayon sa ng sakristan. yung ginagampanan mm -hmm. ng sacristan ginagawa rin namin kaya ma ano mag-serve tayo kay Lord. Talag, malakas oh, habang malakas pa. malakas pa. At saka noong mm -hmm. nag-serve ako kay Lord talaga, a uh, blessing mga anak ko, uh, na-promote sila sa kanilang mga trabaho. Oo mm -hmm. uh, talaga, talagang blessing talaga. Kamusta bla na yung kay mga kayo. anak ko? Oh, nabalitaan mo na sila? Ah, okay. Sa naman kalagayan siya. mo ngayon. Opo. <laughs> ano naman yung reaction na, ng mga bata mabuti mo? Mabuti naman, mama, sabi niya, tumaba na. Mm um, -hmm. maka nakakatulog ka na. O sabi niya sa akin, opo po mama, sabi sa akin. Mm, -hmm. mm Natutuwa na yung Natutuwa mga na, anak mo na sila sa akin. Opo. Dahil malaki yung... Ilang araw ka na dito? Uh, June 3 ako dumating. June 3? Opo. June 3. And then... Malapit ma uh, na isang buwan. Isang buwan na. Kasi yeah. lagi kayong busy father, kaya ngayon ko lang kayo na ano na na nakakasama dahil mm. Um, lagi po busy from time to time so, ay, may may sa ilo-ilo yata um, father may solemn exercise ilang beses tayo nag solemn sa iyo tatlo ba tatlo tatlo, tatlo, tatlo father at yun, mag-solim uh, ako sa kanya dahil uuwi uh, siya. pag siya uuwi, mag-solim ako ngayon. Pero mag-react pa rin nito. Si Pastor Rian naka-experience, no? Kahapon. meron din siya mga realization, no? Pero ngayon may blessing pa tayo. Mag-solid deliverance pa ako ni nanay. So maraming salamat po sa inyo at mag-tour din kami with Anong oras ka? Aalis? Tomorrow pa. Sa gabi, hmm. Father. Sa gabi? Opo. So, sige. Mm -hmm. ah, sa gabi pa? Opo. So, bukas. Oh, bukas na lang ng umaga kita i-solid. Eh, okay pwede rin, Father. After sa misa. Ako, Opo. Ako naman umilihin ah, sa bukas. O, bukas? O, oh, sige okay po, lang. Father. Okay lang po, Father. So, bukas na lang. Mm -hmm. Kaya, alas noibi yung blessing ko. Lapit um, na. <laughs> mm -hmm. So, salamat At ka inspire ka. Your test is your testimony. Yes, uh, Father. Ulitin ko, your test is your testimony. Yes. So, yung mga pagsubok ninyo, sa mga nakikinig ngayon, sa mga kabataan, mm -hmm. ang mga pagsubok natin, your test will become your testimony. Nagamitin ang Niyang Diyos para marami tayong ma-inspire, na tagapakinig natin, tagasunod sa ating programa. Amen, no? amen. So, kasama natin si Karen, no? yung ah, in-interview natin. So, madami na din nangyayag nanood sa yung uh, interview, Karen. At uh, sa pamagitan nito, dadami pa yung mga taong maabot natin. May nagchat-chat. Sino dito ka? Anong uh, chat? <laughs> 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 May nagchat-chat <-chat laughs> daw sa kanya. Dito. Ano <laughs> no, yung no, chat? Hi, no, good morning everyone. <laughs> kasi yung friend, yung pamangin ko kasi gabi father na chat sa akin na papaturo daw mag-rosary. <laughs> kasi ah. na-amaze sila how powerful the rosary is. La. Wow. <laughs> So, And then yung, wala, ah, yung pare mo. Ah. Ay, wala, <laughs> wala. ah uh, um, And so, yung mga pinsan ko, nagsabi nila kahapon, kasi eh, manalaw sila palagi. Yes. Eucharist. Grabe. <clears throat> yung, yung kapatid mo, kumusta na ngayon? Ano na, dry na yung ano niya, kasi na siya masyadong. Ah, medyo nakakalakad na siya, tapos mm. medyo malik-balik na yung mukha. Baka niyo, bukas, isama mo siya bukas, after mass, sila dalawa. Okay. O kung may oras pa ako, isalit kita. No? Mm -hmm. So dahil sila dalawa yeah. mga kapatid, hindi pa completely liberated. Okay. Mag-react pa sila, literal mag-react pa sila. Uh, magsasalita yung mga demonyo sa katawan. Tapos kagabi pa na father, hmm? pa, matay na. Bakit? Kasi na na naman ako, yung parang hinasakal ako. Hinasakal? Kasi hindi pa ako makakatulog, starting mm. off ibit. Tapos, so kagabi nag... -na I-start Is kang regular sila? Um, yung parang sinasakal ka, tapos yung dito, tapos yung dito, mm. ilong ko, tsaka bibig ko, para talagang hindi na ako huminga. Tapos mm. unti-unti ko naramdaman na wala na akong hininga. Ano na naman, parang may nag-flash na naman sa akin na yung Mary. Mm. Kasi na ano kasi, parang tawag nito hindi ano ka binablock ka nila ba para hindi ka makapag-pray mm. pero parang may may force talaga na malakas na. Si Mama Mary oh, talaga. si Hail Mary. Oh. Wow. Mary full of grace pa lang yung nasabi ko. Para so, mablang ko yung isip mo. Para mablang ko. Mm. Tapos wala parang parang parang, parang ina-accept mo na yung sitwasyon na ito na talaga. Magbabe. Mm. Eh dinan ko na ko. Si Bukas. So, si Mama Mary talaga. <laughs> hmm. Dali si so, Mama Mary. Ah, uh, yung your test will become your testimony, no. Ah, uh, dublihin niyo yung pananalig, huwag kayong mata, or oh? dahil God is Yes, Lord. Emmanuel, God is with us. Yes. Kasama natin siya lagi. At itong experience ninyo araw-araw, dahil panay iharas pa sila. No? Kaya nga, in-empower natin sila to do self-deliverance. Mm -hmm. Dahil ang Diyos ay kasama natin bawat sulok ng mundo. Amen. Mm -hmm. Yes, Darwin, hindi niya kasama lagi. Eh. <laughs> Limited lang. Kung nandito ako sa kwarto ko, wala ako sa office. Mm -hmm. So, ah dahil uh, ah, maraming mga realizations sila mga kapatid sa mga haras ng demonyo. Dahil spiritual warfare po ito. Digmaan po ito. Mm -hmm. So, imposible naman hindi kayo masugatan. <laughs> mm -hmm. <laughs> hindi tayo masugatan. Kung hindi ka nasugatan sa digmaang ito, nasa office ka lang. <laughs> Uh, official wala, pa lang, ka nasa, wala, wala ka sa field. Wala ka sa field. no Pero kayo ngayon, nasa field kayo. Ah, Oo, oh, oh, nasa field. <laughs> so, in-empower natin sila how to do, uh, how to protect themselves, mm -hmm. how to protect their family circle as well. Mm -hmm. Dahil kung hindi ka na ma maharas ng demonyo, posible yung family members mo. So, let us join together. Let us commune together in embracing the sacrament of Christ in practicing and using the sacramental of the church. Yan po. Um, yung pamangkin mo, nagpaturo ng rosaryo na. Yung tsahin daw niya. Tsahin. Kita si Bibi, kagabi kasi sabi niya, ta, pinapanood nila yung, ano mo, testimony ganyan na-amaze daw sa rosary, tapos pachachap ko sa akin paano. Mm, kasi that's kasi good. Video, okay? No, kasi yung ko, kasi yung pinsan ko, kasi yung pa o oh, apat na lang kasi kami, diba, dalawang mm. -hmm. kapatid sa, sa dalawang pinsan ko. Sabi niya na, Parang starting the day car. Sige. So, so, maraming salamat. Very inspiring kahit uh, sinasakal siya kagabi. Sini-save ng ni Mama Mary. Parang nga, ready ko na lang yung sarili. <laughs> through ano, uh, hindi basta-basta yun. Yeah, yan. Oh. yan ang karanasan niya, hindi ko ma question niya. Amazing um. talaga si Mama Mary. Ilang beses na tries na siguro. Na tries. Start na nag-reveal. Hmm. Start na nag-reveal pati apat kailan na reveal yung demon? Last week na may Last Tapos sinulim mm. ako. Bukas isusulim na lang kita. <laughs> so, yan mga kapatid. No? Marami akong pasyente dito. Bukas, mm -hmm. day off, pero magsulim ako sa kanila. At pupuntahan natin si Father Julius Asukan. Bukas po dahil eh, isa din siyang pare na naging ganap na exorcist at very uh, uh interested sa ministry ito. So, yung mga pari na gusto, uh, walang tigil na isishare natin yung uh, paraan ng simbahan. Hindi paraan ni Father Darwin. Na. Wala naman akong paraan. Yung kasalanan ko lang ang akin. Wala nang iba. Amen! Amen. Maraming salamat, Nanay Dolores, Amen. Sister Karen. Si Nanay Dolores ay isang uh, airline security, one of the airline securities. Nagtatrabaho sa Airline Security sa airport, airport sa Naiya. Hmm. At na retired na siya. kay uh, kahit to retired na siya, hindi pa rin siya nagretiro sa Panginoon. Yeah. No? At si Karen ay isang guro. You no? Know? On lead ka si, si Karen, no? On lead. And then, anytime makabalikan sa ano sa pagtatrabaho. At i-greet mo yung darling mo. Hi love, know? good morning. Ano pa kailan ng love mo? Si tata. Si ta tata? <laughs> tata? Hmm. Tata pangalan ng tatang? Ako hmm, si Shazun uh, Junior. Ako ah, si Junior. <laughs> at yung mm -hmm. darling mo? <laughs> Nanay. Kasi ka ni single na. No? <laughs> yung mga anak ko si Jason, si Catherine, si Richard, si Alice Faye, saka si Rizmon, at saka si Father, Father Rick, mm, uh, Father Winston. Yung, yung, yung uh, Winston, oh, Winston oh, ka salat. ba din? Winston Margate. Ah, pare uh, inyo. Salamat po din sa inyo, Father, sa pagpipray ninyo sa akin. Hmm. So, mo ingrid ko? na ako sa ano, mag magse-serve <laughs> na ako, Father. na ko na mag-serve. Yes, <laughs> um, no. At Karen, meron ka pang i Friend ko si Mara, si Jose Mom Points. Mm. Pero Rose, lahat na nag ano nagpipray sa akin nang So, bukas ha, mag-deliverance uh, tayo bukas sa inyo. Okay. Dahil uh, hapon ka pa mm -hmm. yung flight ng gabi pa. Mm -hmm. So fighty Maria, tatak safety with a humble heart. God bless po.